Kaz, ano na patingin?
<laughs> Eto na! Eto na, Cos!
Game?
Yes, ready?
Okay.
Okay. Eto na! Labas na ako.
Game?
What do you think? Kamusta?
Kaz, oh my God! Kaz, ang ganda-ganda mo!
Talaga ba?
Look, take a look. Kaz, sobrang ganda! Does it feel the same the second time around?
Uy, ito naman. Alam mo, Kaz, parang pareho pa rin lang naman. Pero iba pa rin.
Or ano na lang yung mas intense, ganun?
Eh, kasi Kaz, syempre, yung sa amin ni Jordan, mga bata pa kami noon.
I know.
So, mas exciting, yung happiness namin, sobrang intense.
Well,
Hindi namin alam kung saan kami dadalhin ng kapalaran noon. But ito ngayon with Leon, nararamdaman ko mas sigurado.
but,
Mas matibay yung pundasyon namin.
so that means, sure na sure na, wala nang urungan, wala nang atras.
Oo naman, wala na talaga.
Di pa ba sapat mga luha sa aking mga mata? Binigay lahat ng kaya sapagkat iniibig ko
Not unless may magawa na namang matinding kasalanan sa'yo si Leon. Huwag naman sana.
Cause kahit ano pa mang kasalanan yon, alam mo, hahanap at hahanap pa rin ako ng paraan para patawarin siya. Tsaka, sa tingin ko ngayon, wala nang magagawa si Leon na hindi namin malalagpasan.
Saya ako para sa'yo.
Ito na talaga yun, Cuz.
I just want you to be happy.
I know. <laughs> Oh. Salamat. You look so good. I'm so lucky. Ito na ulit yun. Final na to, Kaz, ha?
Wala nang urungan, ha?
Wala na talaga.